Starting now.
Oh, mga do, ito na tayo. Mga magbabaon na naman tayo ng isda. Siyempre, marami tayo nahuli for today's video. So, yung mga iba natin ditong mga, tawag dito, itong mga, ito dahon ng saging, no? Pambalot ng suman. Alam niyo kung gaano kamahal tong saging dito? $20. Tignan niyo sa Amazon kung gaano kamahal. Maggagawa ka ng suman para ayaw mo nang gumawa kasi ang mahal ng dahon ng saging, mas mahal pa sa kasaba. Kaya halika na. Ito tayo, halika. Go here, papi mo. So, ito yung mga nadampot kong mga isda at napingwit ko. Sari-sari naman sila. Nangamoy na sila doon sa likod ng sasakyan ko kasi nga, wala eh, nga nga eh. Ayun oh. What? Baho-baho na rin siya. Siyempre, ikaw ba naman mabilis ka sa araw? Ito na.
Baho!
Baho. Ayan na siya, baho na. Sabi ng asawa ko, baho. My husband said, baho. Ay, baho. Ayan na. So, kailangan magbibideo siya. He need to put a video like far from this because he feels baho on the video. Ayan na, for the rice baju. Ito na. Oh, let's take a look on this one, honey. So, baho natin to dito. Yung ibang baho. Baho yan sa atin, pero sa halaman, okay yan. Yan oh, daming isda oh. Grabe yung mga nahuli kong isda dun oh. Ay. Kaya yung likod ng truck ko, it needs to be ano, sprayed with water. Anyway, if it rains, it rains. Ayan na. Ngayon, alam ko bahong-baho na yung asawa ko. Move a little bit so you will not smell baho too much. Yan. So, babaw natin to dito kasi minsan ang inaalala ko lang naman siya eh. I'm just worried about him eh. That smell too baho. Ayan na. Ngayon, kasi ginagawa yan para hindi kalkalin ng mga daga. Ngayon, babalik natin to dito kasi yung ilong niya na ano na. Sayang kung may isa pa nagbibideo sa akin dito. It's more fun to see him covering his nose.
<laughs>
Aray ko, mabigat to. Ha? Yap, aray ko. Yup, dito ka. Yeah, dito. Okay. And now, gonna do that and then we need to cover it some soil from here. Ngayon, kuha tayo ng soil dito, no? Kasi, yeah. Dito yung ibang soil na matataba eh. Dito. Oh. Yaman na sila dyan. Hindi ko na malaman saan ako kukuha ng soil. Pero, gusto ko matapos yung baho niya kasi, oh, di ba? Pakita mo nga to, honey. Look how big is the papaya.
Ito, gunggong naman to eh. Ito, you know, dito, ito, this one, oh. Tignan mo, ang laki ng papaya namin dito do, oh. Oh, meron na kagad siyang bunga, oh, di ba? Tapos, and then show me like, I my big, on my plants. So, dito sa lugar ko talaga, hindi ka makakatanim ng ganito karami kasi ang lupa dito, buhangin. Tingnan mo ha. Bakit I'm just gonna show that the soil here is buhangin, honey. Take a look, okay? Here. So, tingnan nyo, oh, yan oh. Buhangin na buhangin, oh. Pwede ka na magsemento. Bibili ka na lang ng semento, buhangin. Ngayon, wala ditong mabubuhay na ganitong halamanan kasi puro buhangin dito. Kaya lang nabubuhay yan kasi nga nilalagyan ko ng patabang isda at saka yung mga basura ko, diyan ko na lang pinaghagis. Tapos tabunan mo lang ng konting lupa. Pag basura lang ha, pero pag isda, bawal yun. Kailangan yung isda dyan, iaano mo yan. Yung tawag dito, ibabaunan mo sa gilid, tapos lalagyan mo ng mga cover-cover sa gilid. Ganon. Ang dami ng lamok, kaya bibilisan ko na talaga to. Ay nako, uwi na tayo, no? Tapos ngayon, kasi, katulad niyan, binaon ko yun. Ay, wala, buhangin pa rin pala to. Wala na to. So, okay na yan. Pakita mo na lang, just show those other papayas over there. Ayan, oh. Success is real, oh, diba? Isda is the key. Ayos na yan. Finish na.